Naghayag naman ng kumpiyansa ang mga mambabatas sa kakayahan ng bagong talagang Finance Secretary na si Ginoong Ralph Recto upang pamunuan ng naturang ahensya. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Umani ng kaliwa't kanang suporta mula sa mga mambabatas ang pagkakatalaga kay Congressman Ralph Recto bilang bagong Finance Secretary. Isa sa unang nagbigay ng pahayag ng suporta ay si House Speaker Martin Romualdez. Sabi ni Romualdez, naniniwala siyang deserve ni Recto ang posisyon dahil sa malawak na ang kaalaman nito sa economics. Binida rin nito na bukod sa pagiging dating senador at kongresista, naging kalihim na rin si Recto ng Socio-Economic Planning at direktor ng NEDA, kaya karapat-dapat ito sa posisyon. Kahit naman ang minorya sa Kamara, suportado rin ang pagkakatalaga sa bagong kalihim. Sabi ni House Deputy Minority Leader Mujiv Hataman, di na makakaila ang husay ng kongresista bilang Deputy Speaker at mambabatas. Kaya naniniwala siyang magiging matagumpay ang pagkakatalaga bilang kalihim sa kongresista. Sa Senado naman, sabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri, noong senador pa si Recto, kinikilala nila ito bilang isang resident numbers genius. Di lang sa galing nito, bagkus sa kakayahan na makita ang malawakang mga implikasyon. Ayon din kay Senator Sonny Angara, ang kaalaman ni Recto sa political at fiscal structure ng bansa ay makabubuti para sa kanyang pamumuno sa hinaharap. Ayon naman kay Senator Chiz Escudero, subok na ang kapasidad ni Recto at kakayahan nito at magandang dagdag sa gabinete ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Luisa Erispe para sa Bayan.